32 anyos nga food delivery rider nakabsan gyud sa iyang kinabuhi human na an panimuot samtang nagmanihos sa iyang motorsiklo dito ni mahitabo sa Tigbao barangay Talamban ning Dakbayan Sugbo ani ang follow up report Gihayan na silang pinag-anan si Jelmar Vilayo sa barangay Bakayan Dakbayan Sugbo human nakabsan sa iyang kinabuhi Alas 10 sa buntag ni Anto Adlao Martes kalit lang natumba ang motor ni Jelmar kaya ang siyang panimuot. dali siyang gitabang so, sa kababaeng wa magpaila hangtod miabot ang ambulansya o gidalas tambalanan apan gidiklarar nga dead on arrival. Myocardial infraction acute coronary syndrome ang namatya na ini o atake sa kasing-kasing matod sa mahan. Maglisod sila sa pagdawat kay Baskog o guwa kinigipamati sa lawa sukad ka ni Anto. Giulagway sa pamilya nga kugihan nga gigugol ang oras sa trabaho alang sa asawa o duha ka anak. naggagmay pa. Hindi mo uli o dili makuha ilang kota. Kota ko, makuha niyo. Kwa pa mong kaabot kota na kota mo nang lugay kay kung uli. Maka nang kainis sa panahon. Wala ako lang yung ako na may sila gisultihan na nang tungkol sa panahon. E, relax yun, relax. Ako anak kay tuloy na kong kitaan din. abot na sa baham. So, din siya mo amin. Pamilya may igay din. Kanyang anak, ka buok Mga ginaong kuan may ako ay bahala kung pinsay ang say kuanan ni May. Nanawagan og tabang ang pamilyang Vilayo ilabina na sa management sa gitrabahoan ni Jelmar Sanglit wala sila kakuhaan sa ilang panginahanglan. Magamping jud sa lawas kay ang atong lawas usara kinabuhi. Di na kay di na jud kabali na na disgrasya na disgrasya na ang luoy ang nahabilin. Ang anak do ka asawa, may trabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.